Hanggat nandyan siya, ipaparamdam ko kung gaano siya kahalaga sa akin at kung gaano siya kamahal.
Higit sa yaman ng mundong ito, ang tinatawag po nating pagmamahal. Sapagkat ang pagmamahal ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Mga ka-Adonis, mga kalingap, mga ka-motivation at mga kalangga, mga ka-Rochelle, ito pong ating pag-uusapan lamang ngayon ay napakasimple. Subalit, alam ko na inaabangan po ng lahat. Opo, sapagkat kayo naman ay nag-uumapaw din sa pag-ibig at nag-uumapaw din naman ang inyo pong mga pangunawa sa mga bagay-bagay na gusto po ninyong makita at madinig dito po kila Roel at kay Reychelle. Ngayon, ipapaliwanag ko naman kung ano po ang mahalaga sa buhay ng bawat isa. Sa buhay nitong si Reychelle kay Roel at kay Roel kay Reychelle. Ano ba ang mahalaga para sa kanila? Kung ako po ang inyong tatanungin, ito lamang ang aking bibigkasin. Subalit bago ang lahat ng yan, panoorin po muna natin.
Anong importante para sa iyo? Pera o si Roel?
Pera o si Roel? Sa tingin ko parehas naman yung kailangan eh.
Okay, paliwanag mo.
Kasi kung walang pera, paano kayo <laughs> mabubuhay? Tsaka, syempre, mas una si Langga. Pangalawa lang yung pera. Kasi kung yung pera nandyan lang, si Langga, pwedeng mawala anytime. Kaya mas mahalaga sa akin si Langga.
Wow. <laughs> Ay, grabe. Kinilig ko. <laughs>
Di po ba ang tao nawawala din sa mundo? Tsaka may mission.
Yes. Mm.
May mission lang dito sa mundo.
Yeah.
Hindi mo alam kung kailan lang yung buhay niya. Kaya hanggat nandyan siya, ipaparamdam ko kung gaano siya kahalaga sa akin at kung gaano ko siya kamahal.
Ay, grabe, mahal na to ha. <laughs> Mahal na ito mag-uusapan natin ha. Okay.
Hello? Oh, pre, tagal mo naman sumagot. Aba, napatawag nga ako, please lang pre. Bro, nakikiusap ako sa'yo, kahit ngayon lang, kahit ngayon lang. Baka naman pwedeng pautangin kita. Oo, kahit ngayon lang. Kahit ngayon lang. Pautangin kita, bro. Kasi namumroblema talaga ako eh. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung pera ko eh. Kaya kailangan pautangin kita. Kahit kalimutan mo na, kahit ilista mo na lang sa tubig, gusto kong pautangin kita. O kung sino pang gusto dyan na mangutang.
Oo. Kahit doon pa sa kung sino-sino mga pamilya mo na hindi alam ng asawa mo. Ngayon lang, please. Please. Hindi ko nga alam kung anong gagawin ko eh. Bukas na bukas, yan na naman ang iisipin ko. Ngayon, mamaya, hindi na naman ako makakatulog. Sino ipapautangin ko? Nakikiusap ako sa'yo ngayon lang. Kung talagang kaibigan mo ko, mangungutang ka sa akin. Oo. Mahalaga tong pera eh. Mahalaga tong pera. Kailangan ma-dispatch ako na to. Kailangan maibigay. Kasi bukas na bukas, hindi ko na naman alam kung saan ko ilalagay ang mga pera na yan kapag dumating sa akin. Pag-isipan mo, pre. Pag-isipan mo. Salamat. Problema ko na naman. Puro na lang lagi pera. Pera, pera. Kayo, gusto nyo bang mangutang?
Oh my God! Wow!
Kaso, naawa ako sa inyo eh. Baka hindi nyo kayanin. Matagal ko ng problema yan. Yeah. Kaya itong napanood natin ngayon dito kila Reychelle at Roel, nung tinanong dito sa interview ni Vincent Callada, kung saan una niyang tinanong si Reychelle, sabi niya, ano ba daw ang mas mahalaga? Si Langga na si Dodong o ang pera? Ang sagot ni Reychelle, siyempre, mas pipiliin niya raw si Dodong. Si Dodong Roel, ang kanyang langga. Pangalawa lamang ang pera. Very wrong. Pero kung ako sa'yo, Reychelle, para makasiguro ka na, alam kong mahal mo si Dodong Roel. Pero sana nung tinanong ka ni Vincent Callada, ang sinagot mo sana ay pera. Para na rin natulungan mo ko, sapagkat kung nasagot mo yan at nadinig ko yan, ora mismo tatawagan ko yung pinsan ko na yan na si Roel. At sasabihin ko na si Reychelle na ang mag-withdraw ng 100 billion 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 sa bangko. Yes. Ang totoo niyan, doon sa nakaraang content ko, aaminin ko na. Kaya naman naging bilyones si Bilyones TV ay dahil sa akin din naman. Kaya din naman naging Rich Falcon si Kuya Rich Falcon. Kaya siya naging rich dahil din sa akin. Dahil marami akong tinulungan. Marami akong gustong pautangin. Pero itong mga taong ito, yung billion na yan, yung pagiging rich na yan, hindi ko na kailangan singilin pa. Kaya kung ako sa iyo, Reychelle, dapat ang pinili mo, pera kaysa kay Roel. Bakit? Sapagkat kung may pera ka, masusundan mo lagi kung saan nagpupunta si Roel. Sapagkat meron kang bodyguards, meron kang spy, meron kang kotse, meron kang mga sasakyan, meron kang mga intelligence report na pwede mong magamit para ma-monitor mo si Roel kung siya ba talaga ay nag-i-scout. Ang ibig kong sabihin dito, kapag may pera ka, mas hayahay ang buhay. Pero hindi mo na kailangan abutin pa yung aking dinaranas ngayon. Siguro slightly lamang. Kaya dapat ang pinili mo ay pera. Sapagkat si Roel lang yun eh.
RoelOfMalalag lang yan. Pwede ka pang makabili ng isa pang RoelOfMalalag. Dalawang RoelOfMalalag. Tatlong RoelOfMalalag. No, hindi sa lahat ng oras, puro pag-ibig. Kailangan naman ng pera. Pero gaya nga ng kasabihan, lahat ng sobra ay masama. Kaya konting pera lang. Hindi mo kailangan ng malaking pera. Kung hindi, pera lamang. At kung hindi, magagaya ka sa akin, Reychelle. Pero alam ko ang katotohanan. Kaya nga hindi na rin ako nagpatuloy kung matatandaan mo nung mga nakalipas na buwan na hingin ang iyong kamay kila Tatay Raysan. Hindi ko na tinuloy. Doon pa lang sa JS Prom nyo, nag-give up na ako, nagpaubaya na ako kay Roel. Sapagkat naisip ko rin na hindi sa lahat ng oras puro karakas ang kailangan mo, Reychelle. Hindi sa lahat ng oras ang kailangan mo ay pananalapi o pera. Sapagkat maraming magbibigay sa inyo niyan sa maayos at malinis na pamamaraan, sa mabuting pamamaraan, dahil maraming nagmamahal sa inyo. Samantalang kung ang pipiliin mo ang tinitibok ng iyong puso na si Roel, alam ko na ito ay walang halagang katumbas. Walang katumbas na halaga. Sapagkat sa umpisa pa lamang na nagkakilala kayo, alam nyo na kung ano ang inyong kahihinatnan. Alam nyo na kung ano ang inyong gustong mangyari sa inyong mga buhay. Alam mo na, alam ni Roel at alam mo Reychelle, na gusto nyo ang bawat isa. Bagamat hindi pa napapanahon, bagamat hindi pa ito ang takdang oras para sa inyong dalawa, subalit kung talagang nagmamahalan kayo, tapatan man ng halaga ang inyong pagtitinginan sa bawat isa, ito ay hindi matitibag at hindi mawawalan ng saysay, sapagkat higit sa yaman ng mundong ito ang tinatawag po nating pagmamahal. Sapagkat ang pagmamahal ay may tinatawag na sakripisyo. Ang pagmamahal ay hindi nagtatangi ng kahirapan ng isang tao o ng kanyang kawalan, kung hindi ang pagmamahal handang tumanggap, handang magparaya, handang maghintay, at handang maging masaya kahit sa mga maliliit na bagay, may pera man o wala. <clears throat> Kaya nga binabanggit yan sa matrimonyo ng kasal na sa kahirapan, sa kasaganaan, sa kalungkutan o sa kasiyahan, kayong dalawa ay magsasama. Ganon yun. Kaya ang totoo niyan, sangayon naman ako sa sinabi ni Reychelle na mas mahalaga na pipiliin niya itong si Roel. Sapagkat sa ating mga ordinaryong buhay, kung talagang tayo ay nagmamahal sa isang tao, tatanggapin natin siya kahit anuman ang estado niya sa buhay, kung siya naman ay nagsisikap para mabuhay, para maitaguyod at mapatunayan ang pangako niyo sa isa't isa. Kaya, Para kay Reychelle, tumpak. Ang mahalaga, yung pagmamahal. Alright? So muli, maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. Patuloy po nating suportahan RoelOfMalalag, ReychelleMorales, sa ating pong lahat ng mga kasama po dyan dito sa Kalingap, sa pamilya natin sa Kalingap. Huwag natin siyempre kalimutan din ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, sa lahat po ng ating pong mga kasamahang charity vloggers sa Kalingap, reactors, ganun din naman sa ating pong mga subscribers and newly subscribers, sa ating pong channel members. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.
Hindi mo alam kung kailan lang yung buhay niya. Kaya hanggat nandyan siya, ipaparamdam ko kung gaano siya kahalaga sa akin at kung gaano ko siya kamahal.